Ano, master?
Ay, si...
Hello. Ano pa yung binigyan mo ng ano, 19, ay 9.
Tama yung singit niyo, sir, ah.
Siya galing na yun dito eh.
Galing na ba kayo rito?
Sa hips yata yun.
Oo, ito nga, sa hips.
Pangalawa niyo ba, sir? Pangatlo?
Pangalawa.
Pangalawa na.
Grabe, kaliwat kanan. Ang tawag dito, sir, is avascular necrosis. Nai-explain na ba sa ito? Ayan, oh. Para malaman nyo kung ano yung ibig sabihin ng avascular necrosis.
Yung nakaraan kasi siya wala siyang x-ray sir, di ba?
Oo.
Wala po ako ng
Alam ko binigyan mo siya ng pang x-ray nun.
Ay, ikaw ba yun?
opo.
Ito yung binigyan ko pala pang pa-x-ray kasi
Wala siyang pang x-ray nun.
walang pang x-ray, binigyan ko. Ito na pala.
Yan, kitang-kita na yung ano.
Kitang-kita na. Kaya hindi ko ma...
Dikit na dikit.
Eh, ikaw ba yung taga ano?
Dito sa ano po.
Cruz. Tama, ito yung binigyan ko. May kasama ka nun eh.
Ako lang po yun.
Ay!
Hindi, siya lang yun.
Siya lang, siya lang.
Siya lang yun. Ako po yung binigyan mo ng ano, pang x-ray.
Kala. Tama.
Yan, pina-x-ray niya na.
Para makabalik ka sa trabaho. Ang problema, ito na, lumabas na yung ano.
Naka-ano na.
Kasi akala ko, gusto ko makita yung mga kaso niya sa ano. Ngayon, oh, double pala, oh. Tignan nyo, wala na yung lining, oh. Ito, may lining pa kaso kita nyo yung itsura ng head ng ano niya. Sa pagbuhat niya to, di ba? Sa pagpuwersa mo, construction to siya.
Sa sama kasi, nung maliit pa kami, nagkukupra kami.
Sobrang bigat ng ano, mga bugbog na bugbog yung singit nyo, sir.
Nagbuhat.
Sir, kailangan nyo ito ng mga vitamins. Ito na, nakita na natin yung result. Kita nyo, may damage talaga. Dalawa, kabilaan. Kaya hindi ka makakalakad basta-basta. Parang happy. Ayan o, mild posterior wedging deformity. L5, mild predisposition to lumbar stability, mild degenerative change of lumbar spine, sub-level deviation of lumbar spine may be functional in nature. Ito yung isa. Ito, loss of femur. Ito na. Loss of femur, femur acetabular joint sclerosis. Osteopenia lucensis. Rule out avascular necrosis. Eh, yun sabi ko, avascular necrosis.
Dahil ka ako. Oh, wala akong mali. Lumabas na, ano, avascular necrosis.
Wala na, ulit na yun.
Rule out avascular necrosis.
Ngayon kahit nakaupo dati, pwede mong gano'n na 'pag nakaupo, eh.
Inflammatory arthritis suggests MRI clinically.
Ngayon, hindi ko inaano, hindi ko iniisip.
Osteopenia.
Saan yan?
Sir, masakit na katotohanan.
Kaya 'pag nagalaman 'to, kagabi pa wala laman, eh.
Kailangan mo mag-take-take ng mga ano, vitamina sa buto.
Oo nga.
Hindi ako makain ng gabi.
Hindi na po pwedeng mapuwersa yan.
Buti laki rin sir pagka.
Kahit sabihin nyo malakas pa kayo sa isip nyo, pero yung mga buto nyo, yung mga pyesa ng buto nyo, bumigay na yung mga pang-iba.
Hindi pa ako kumakain simula kagabi.
Yung head femur nyo, nagkaroon na ng sugat.
'Pag nakain 'to.
Yung ano nun, yung ang avascular necrosis kasi, ang ano niyan, ang explanation niyan, ito yun oh. Yung head femur mo, yung supply ng dugo dyan, bitin. Bitin or nade-delay or kulang talaga. Kaya na, ang nangyayari, siyempre hindi na healthy yung head femur mo. Hindi na healthy yung buto.
Mm. Mm.
Ngayon, gagapok siya. Kasi wala na yung dulas.
Saan yung tumutunog?
Hindi na healthy.
Diyan, oh.
Saan?
Kaya pala may ano na siya eh.
Kaya, nakita mo ang daming puting naka-highlighted.
Malapot yan. Sa tuhod lang eh.
Saan?
Yun.
Kabilaan.
Pero nga ng cellphone, pero cellphone ko, makikita ko.
Lobat yung cellphone ko eh.
Para ano, makita ni sir nung. Kaya yan, oh, nasisira.
Hindi na makaano.
Oo. Ayan. Ganyan yun.
Kaya wala nang dulas, ano.
Wala nang dulas. Ayan, ito, yan ang dapat na x-ray, ganyan. Ayan, fracture yan, iba yan. Pero ang x-ray talaga dyan, kung para makikita mo sa'yo, marami nang malabo, marami naka-highlight and white. Sa Chrome tayo kung ano. Bola.
Bilog pa.
Bilog pa. Tingnan mo yung sa'yo. Ayan o.
Pag ano na siya.
Labo-labo. Dalawa kabilaan. Left and right. Kaya yung lakad mo, pag napagod ka, siyempre may mga nakakapit na mga ligaments dyan, muscles, tendons. Pag napagod ka paglalakad, sus, gusto mo na talagang makahinga na mapahinga.
Dito ka, master, oh.
Sobrang awit nun kasi yung singit mo, sira. Ngayon ang gagawin dyan, mamasas, pag nakaano ka dyan, yan, naglakad ka, pahinga ka muna. Pagbaon ka ng panghaplos. Haplos-haplosin mo yung balakang mo.
Lagi ko nga dinadala yung binigay mo eh.
Oo, bibigyan nito ulit yan. Yan ang ano, tangi ko para makarecover ka.
Basta master.
Rito. Bibigyan kita ulit yan para pag nakapaglakad ka, pahinga ka, upo ka. Tapos, kumuha ka na ng disability, ano.
Para PWD ano, ID.
PWD. ID. Mayroon ako yung galing sa Samar pa.
Ayan, para may discount ka kahit papaano. Sige, higa ka. Kasi yan, hindi na natin mapuputol lang yan pagka pinilit natin yan ulit. Ang gagawin natin, kakalog-kalugin lang para matanggal yung ano. Hindi natin lalakasan, aalugin lang natin. Tapos imamassage natin yung hita mo. Dito ko sa CR. Okay, kita na natin yung problema eh. Nakita ko kasi sa nung una, siyempre, tapos wala kang trabaho.
Oo, master.
Eh, kung ano yung matutulong ko, ibibigay ko. Kasi lumapit ka sa akin. Relax lang ha. Relax. Ganun lang oh. Pagka nandun ka sa inyo, paalog-alog mo, huwag mo lakasan. Ganito lang oh. Ayan oh. Huwag mo lalabanan. Pitik-pitikin lang ng ganun. Huwag ka mong lakasan. Ang mahalaga, mahahatak yun.
Gumaganon ko nga minsan eh.
Ay, well, dito sa tuhod kasi tatama yan eh. Pag ganito, iba pa rin pagka may nakakalso ron. Tingnan mo, oh. Roy. Oh. Panoorin mo. Sino ba kasama sa bahay?
Wala po eh.
Naku, wala palang hahat. Yan oh, ganyan lang oh. Wala. Eh, anong gagawin natin? Sino hahatak sa'yo?
Isa lang ako.
Mag-isa lang kayo. Kayo yun, di ba?
Mm.
Nangungupa.
Mm.
May short ka? Ba may short mo? Ano? Short ka. Problema, pag nagtindahan ka naman, mamamalengke ka rin.
Mm. Ikaw din magagawa.
Wala. Mahirap maging mahirap.
Kaya nga po.
Mahirap maging mahirap. Problema natin, wala ka rin kasama. Eh, paano maano yan? Bawal lang kasi sa'yo yung mga ano eh, sobrang haba ng lakaran.
Kaya nga po eh.
Wala, mangangawit ka rito. Sira yung ano mo rito.
Nung ano nga, nung pandemya, di ba walang magsasakyan?
Ah. Ang gagawin mo rito, pagka, yan, gaganyan. Palagi kang magaganon, no? Ha? Okay. Tiisin mo, tapos, massage-massasin mo lang.
Oo, master.
Normal lang mangangawit yun, pero at least lumuluwag siya para kahit papano sa mga susunod na araw, paglakad mo.
Nawawala naman, tas
Yun. Pahinga lang. Stretch mo lang ulit. Tapos haplos-haplosin mo. Kailangan mo yan, oh, ganyan-ganyanin mo.
ginaganyan ko na pag ano bago ako matulog.
Kailangan talaga may makakasama ka sa ano para may maghahatak-hatak nito.
Yeah, at least nakita mo yung x-ray mo. Kung ano yung ano, damage mo.
Kaya nga.
Mahirap kasi pag wala.
Kala ko nga ano, ugat-ugat lang.
Kala mo, ugat-ugat lang. Pag nakita ng doktor, pa-ooperahin ka.
Oo nga, ginanon ako sa master eh.
Oo, left and right.
Hinihingi sa akin kalahating milyon. Saan naman ako kukuha niyan, Dok?
Kalating milyon, eh, pangkain nga, nahirapan si sir. Eh, wala talaga kasi pagka sa ospital ka lumapit, tama naman yung sila eh. Replacement na kasi to eh. Kung ayaw mo magpa-replace, tiisin mo.
Puputulin daw yung ganito.
Papalitan ng ano yun, artificial. Sige nga, tayo ka. Kapit ka rito. Dito ka. O kaya, sa pader nyo, kapit ka sa pader, ganun lang. Sige. Nakakatayo ka pa naman eh. Yan. Sige, lakasan mo konti.
Dito lang ako.
Yan. Okay, kabila. Yan. Mataas pa naman eh. Hindi natin kasi nagapan eh. Bibigyan kita ng ano, pang pawa. Yan, ibigay mo to. Magkano rin to eh, oh.
Salamat, master.
Yan. Yan ang magmamahal sa'yo. Kasi sa pao, walang aw. Okay?
Thank you, master.
Sir, tapos stretching ng palagi. So, huwag ka na magbabayad dyan, ha? Yun lang mga tanging matutulong sa'yo muna, pansamantala. Sana maging malakas ka. Palaging ganun, no? Ha? Hanap ka ng diskarte na ano, kung ano. Mag-aral ka maggupit. Marunong ka ba maggupit?
Hindi nga po eh.
Yun sana, yun kailangan may skills ka rin.
Kaya po eh.
Ano bang pwedeng ano, sa bahay lang. Hindi ka rin naman pwede sa pamalengkihan. Puta, pag namalengke ka, wala na. Baka hindi mo mauwi yung pinamili mo.
Sakit din.
Pwede sa'yo, gwardiya. Yung bantay sa mga parkingan.
Baka may training pa yun, master.
Oo, pala.
Yun din ang iniisip ko eh.
Training ko.
Maganda sana kasi nakaupo lang.
Mga cashier-cashier.
Security.
Hindi, yung mga bantay sa mga ano, bantay siya sa mga parkingan.
Ano nga ako may pinsan ako eh.
No.
Security guard.